Guys, nandito naman tayo sa last station, no, ng uh, M R T seven sa may uh, home, ano, depot. Dito sa lugar na to guys, ayan, no, medyo nagkakaroon ng konting traffic doon sa lugar na yan. So dito, yan, bababa tayo ng uh, Commonwealth Station. Ang area na to guys, hanggang dun sa may dulo. Dito sa lugar na to guys, yan yung uh, common, ano to, uh, last station dito guys, yan area na to. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? At uh, nandito na naman tayo sa may area ng M R T seven na kung saan tayo ay magkakaroon ng update. So dito may butas dito guys, andito yung area kung saan yan. Pakita ko lang sa inyo guys, ayan. May butas dito. May ano sila doon, activity. Zoom lang natin ng konti. Ayan guys. Meron silang activity doon sa lugar. Ayan, thank you, thank you, thank you very much sa inyo. May mga poste dyan na bagong gawa. Ayan, sa area na yan. So yon dito sa area na to may mga posting additional. Ayan, katulad ng M R T seven. May mga poste. Bagong gawa dito tayo sa mga butas. Ayan, oh. <clears throat> May mga bagong uh, additional na poste dito sa loob ng uh, depot, last station ng uh, M R T seven guys. Sumuot lang tayo dito sa may butas. Ayan, dito sa area na to. So, yan ang activity nila ngayon dito. May buhos sila. <clears throat> May buhos sila doon sa loob ng uh, area na yan guys. Dito may mga additional na namang poste na bagong uh, <clears throat> tayo, no? Bagong uh, kumpuni, no? Kinukumpuni nila dito sa area na to guys. Ayan. Wala dito yun. <clears throat> Ayan sa area. Ayan.
May mga bagong poste dyan guys na nakatayo ngayon sa lugar na yan. Ayan. Last station ng M R T seven. Dito, sakop to ng uh, ano eh, Barangay uh, <clears throat> one eight three. Itong lugar na to guys, ito dito. May mga butas-butas tayong ano. Ayan. May mga butas-butas tayong nakikita. Kaya walang uh, security. Kaya nakakakuha tayo ng video doon sa loob. <clears throat> Maganda dyan guys kung may drone ka. Yan, makikita mo lahat yung uh, area. So ayan, nandito tayo ngayon ulit para mag-update ng M R T seven. Ano to eh, kasunod dito guys eh, Amparo na eh. Barangay, ayan guys oh. Barangay one eight three. Ayun oh, one eight three guys na barangay. Nasasakupan nitong uh, <clears throat> last station dito. Sako pa rin to ng ano guys, ng uh, Caloocan. Itong lugar na to guys, eh, alam ko. Araw-araw na, linggo-linggo na tayo na andito kasi kaya memorable na sa atin yung uh, area. Doon sa bandang baba, meron silang mga activity doon. <clears throat> Sa lugar doon sa baba. So dito, meron silang uh, buhos. <clears throat> Ngayon, medyo pasensya na kayo guys at uh, inuubo-ubo tayo ng kaunti. At katatapos lang kasi ng uh, ulan dito ngayon eh. No, ayan, basa-basa pa yung uh, karsada, no? Dito sa lugar na to. So lilipat tayo ng kabilang uh, area at uh, maputik. At pangalawa, yan, traffic na guys, traffic. So lilipat tayo ng lugar. Ayan, dito tayo sa kabila. Dito sa labas, meron ng mga additional din na poste na bagong tayo. Dito sa lugar na to guys, yan oh. Naglalakad lang tayo kasi dito meron silang uh, buhos at mga panibagong hukay. No, doon may boom doon sa may medyo kalayuan. So, nagbubuhos sila doon ng uh, poste. Doon sa lugar na yun guys, zoom lang natin ng konti yung area. Ngayon doon oh.
Ayan, meron silang uh, buhos doon sa lugar na yon. Dito naman, doon sa may uh, boom truck na yan, yan kanina gumagalaw yan para hindi natin alam kung ano yung activity doon sa loob. <clears throat> Hindi natin makita. So dito, putol-putol pa rin yung mga concrete beam dito sa may area na to guys. Ayan, kagaya niya ito. Putol-putol pa, hindi pa kumpleto kasi meron pa mga poste na wala pang uh, buhos. Ayan o, nakabalot pa ng uh, ang tawag nito ay yung abakang uh, sako. No? So may buhos na siguro to. So hindi pa sa ganun sa katigas siguro, no? O mga bagong buhos pa lang kaya hindi pa nilalagyan ng mga katulad niyan yung mga T na concrete sa lugar na to guys. <clears throat> Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. No, kahit uh, naglalakad lang tayo, no, pababa na tayo ng uh, Commonwealth. Mas maganda kasi yung naglalakad lang para nakikita natin yung mga activity nila dito sa lugar guys. Kasi kung nakamotor tayo guys, hindi natin mapapansin. Dalawa pa yung ating uh, iniintindi, no? Yung manibela ng motor at saka yung uh, activity nila. Kaya naglakad lang tayo guys. Nag-commute lang tayo. Pababa na binabay natin tong mga activity nila dito sa mga kahabaan nitong ano, nitong uh, <clears throat> ano to kala guys, kala Caloocan to guys, nitong area natin na baybay na to eh. Itong highway na to, Barangay one, ah, Barangay one eighty-three. Itong uh, nakakasakop nitong ano, nitong uh, last station dito sa may uh, Caloocan guys, dito nga area na to. So ganun pa man, maraming salamat po sa inyong lahat, no? Ako po ay nagpapasalamat, no? At kahit papaano po ay uh, may nanonood, no, sa ating uh, channel, no? Kung hindi po kayo busy, nandyan lang po yung aking mga video nakakalat, no? Pwede niyo pong panoorin, no? Kung kayo po ay uh, gusto niyo malaman yung mga activity ng uh, M R T seven update, no, dito sa ating uh, bansa, doon lalo na sa mga O F W natin na nasa labas ng ating bansa. Yan, pwede niyo malaman dito sa aking YouTube channel yung mga activity ng M R T seven na pinapagawa ng ating uh, kasalukuyang Pangulo ngayon, no? At sa mga nagdaang nagdaang Pangulo na Pangulong uh, Duterte. At yun sa mga nagdaan, wala naman pong uh, nagawa yun sa Pilipinas. Nang gulo lang, no? Ibinaon lang tayo sa kasinungalingan ng mga Pangulong mga nagdaan. Lalo na yung uh, Aquino. Ano, wala namang naitulong sa atin, puro kasinungalingan lang. Yan. Kaya magising na kayo, no, sa katotohanan. Dito may mga naglilinis ng uh, karsada sa lugar na to guys. <clears throat> Ayan, meron pa mga additional na hukay sa area na to. Yan guys, sa mga area, may hukay. Nandito yung mga workers. Ayan, parang break time nila. Break time. Dito yung mga nakaupo sa gilid. Nag uh, sigarilyo sa lugar na to guys. So ayan yung area ng uh, M R T seven dito sa may last station. So maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Ayan, bye bye po muna. Salamat po.